Sige, boss.
Hello po. Ako po yung tatay ni Gian Janine J. Doron. Nakatira po kami sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. May bahay din po kami sa Montalban, kung saan doon po kami nakatira.
Lakas-lakas mo pa konti, boss. Anong kalagayan niya? Anong sakit niya?
Siya po ay may sakit na ALL B-cell leukemia po. Sa kasalukuyan po ngayon na nagki-chemo po siya sa PGH. Nasa maintenance na po siya ngayon. Monthly na po ang balik niya.
Ano, taga saan kayo? Ilang saan kayo nakatira? Anong probinsya niyo?
Ako po ay taga Cagayan, Tuguegarao. At may kapatid po siya, si Gianna. Ang asawa ko po ay si Myla Jane Jimenez. Kasalukuyan po nakatira sa Montalban.
At taga Montalban kayo?
Macabod. Odiongan. Sitio Odiongan.
So ilang taon na si Gian?
Sa ngayon po ay 5 years old po siya ngayon.
Kailan birthday niya? Tapos na? Wala pa?
Tapos na po. Nung October po.
October lang. So yun, manawagan kayo naman kung sinong gustong tulong, magbigay ng tulong.
Gaano lang po ako na kahit papaano na pwede pong tumulong sa kanya para po sa mga iba niyang kailangan. Eh, para po dire-diretso na po yung paggaling niya. Ano po siguro, salamat po.
So mamaya kunin ko yung GCash number mo, pati yung name mo kung mayroon ka para isama natin dito sa vlog ko. Ano ulit pangalan niyo, sir?
Salamat po. Ako po ay si Gilmore Doron.
Gilmore Doron. Okay. So ayan, sa mga gusto magpaabot ng tulong, ayan, ilalagay natin dito yung GCash number ng tatay at saka yung pangalan para sa mga gusto magbigay ng financial para makapagbigay ng tulong kay Gian Janine Jimenez Doron. Ayan, sana mga paps makapagbigay tayo ng tulong, inspirasyon para kay Gian para makatulong tayo. Maliit man na bagay, pag pinagsama-sama, ayan, malaking bagay na yon. So huwag sana tayong magsawang tumulong. Sabi nga, mas maigi yung tayong tumulong kaysa tayong tulungan. No? So ayun, salamat mga paps. Saludo sa AllBeatRidersGroup, Quezon City Chapter. So sila yung host sa event na to. So shout out sa lahat ng mga pamunuan nila. So yun muna. Bye-bye. Boss, thank you. Sige paps, thank you. Okay na.